Ito yung hindi magandang pangyayari, mga kainags, ano? Yung bang ang layo-layo ng nilakad mo. Hindi naman sobrang layo, pero malayo sa bahay mo. Tapos magsisimula ka na mag-vlog. Pag pindot mo, yun na lang ang natira sa battery mo.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Yan, namatay na. Bihira talaga, oh. <laughs> Dito na sana ako magsisimula mag-vlog eh. Ang problema, <laughs> pagpindot ko nung aking GoPro, eh, biglang sabi lobat. Bihira naman. Handang-handa na yung mga sasabihin ko eh. Buwisit naman, oh. <laughs> Kagigising ko pa lang, ito kagad ang bumungad sa akin, oh. Hindi pa nga ako nagmumog, hindi pa nga ako naghilamos, mga kainags. Ano, kagigising ko lang, mag-alas 10 ng umaga. Tapos eh, pagpindot ko, mag-iintrada pa lang ako eh. Sabi ko pa lang eh, magaan, tit. Abay, tumunog kaagad, sabi lobat daw. Pambihira, kakapalit ko lang ng battery nito kagabi. Eh, bagay, kasalanan ko rin eh, no? <laughs> Hindi ko chinek eh kung full bar ba yung battery natin. Bihira naman, no? <laughs> Ang dami ko pa naman sasabihin. Nakahanda na. Yung bang ready ready ka na? <laughs> Lahat ready ka na? Nang nandoon ka na, <laughs> bihira. Yung pinaka-importante pa pala yung wala. <laughs> Bad trip eh, no? <laughs> Buisit. <laughs> Sarap ipokpok sa ulo ko tong GoPro eh. <laughs> Hindi, walang kasalanan yung GoPro syempre. May kasalanan yung kalbong may-ari. <laughs> Bad trip eh. Alam niyo ba yung inis na inis kayo na wala kayong magawa? Tapos eh, <laughs> tatawa ka na lang. <laughs> Kasi wala ka na magawa eh. <laughs> Bad trip talaga. <laughs> Tatawa na lang eh, no? Ay, nako. Anyway, mga kainags, ano, yung panahon natin ngayon ay hindi medyo maganda. Yan, parang yung mga nakaraang vlog natin, umuulan sa madaling araw, tapos sa tanghali, sobrang init naman. Pero ngayon, ngayong oras na to, kagigising lang natin, yung klima niya, alam nyo yung lamig pag magpapasko na. Ganon. Yan. Nagpaparamdam na yung ano, yung malamig na weather. Pagka ganitong oras, madaling araw or bago mag alas 10 dito sa Alberta, Canada, no? Kaya sinasamantala ko, <laughs> oh, medyo pag humahangin, medyo ramdam ko eh, no? Pero kaya naman siya, pero hindi naman siya yung sobrang lamig. Yan, tapos meron ako naaamoy ngayon, parang naamoy ko meron na namang ano, meron na namang wildfire. Amoy usok. Yan, grabe. Nako mga kainags, ano, tumaas yung ano ko, yung insurance ko sa sasakyan. Tapos tumaas din yung insurance ko sa bahay. Yan, grabe, tumaas ng $20 sa bahay. Tapos tumaas ng Parang $25 naman sa sasakyan. Kasi nga siguro ano no, dahil yung sharing na sinasabi, hindi ko alam eh, parang sabi nila may sharing daw yun kapag ka, yun nangyari sa ano yun, nangyari sa Jasper, Alberta, Canada, di ba? Nasunog, maraming mga nasunog na bahay, maraming mga nasunog na ari-arian, properties, tsaka sasakyan, di ba? So syempre, yung mga insurance doon, malaki yung mga nilabas na pera mula sa kumpanya nila. Ay, kaya siguro pati kami eh tinaasan din ng ano ng insurance. Halos lahat, siguro lahat kami rito mga nagbabayad ng insurance para makabawi yung mga insurance company. Hindi ko alam eh, pero yun yung narinig ko sa iba. Hay, tara, uwi na muna tayo. <laughs> Para mawala yung inis ko sa sarili ko. Chinek ko yung ano, yung camera natin ano. Yan. <laughs> Baka mamaya eh, salita ako ng salita mula doon eh. Tapos hindi pala naka-record, no? <laughs> Baka may bato ko tong cellphone natin. <laughs> Ang bihira. <laughs> Buti naman hindi. Nag-record naman, chinek ko eh. Bah, teka muna. May mga mansanas na bumabagsak na. Ayan, oh. Bumabagsak na lang, ano? Ayan, galing dito yan eh. Parang gusto kong pumitas-pitas kaya ako isa. Isa lang to. Ah, masarap to, mga kainags. Tapos to. Puro ano na yung cherries natin, no? Hinog na hinog na, oh. Grabe, oh. No? Kala ko yung may-ari ang narinig ko yung pala mga meron kasing inaayos na parte ng bahay dito yung kapitbahay ko, yan, oh. Yan. Merong inaayos. Ayan, oh. Kaya medyo maingay pala rito. Dito pala yon. Ayan. <laughs> Ako, di pa ako nakapag lawnmower. Kailangan putulin ko to. Kailangan putulin ko to. Baka lumaki, magkaroon tayo ng puno rito sa bahay natin. Tara, tara. Dito tayo sa bahay. Nakadali pa tayo ng mansanas. Masarap to eh. <laughs> Style eh, no? Hinugasan na natin yung mansanas, mga kainags. Sarap to eh. Huh? Parang maasim ah. Parang, ay hindi. Kasi nagtoothbrush na nga pala ako tsaka nag-gargle ako ng mouthwash kaya siguro maasim. Kasi nung nakaraan, masarap to eh. Kasi alam niyo naman, minsan mga kainags, pag nag-toothbrush ka na, yung nag-gargle ka ng mouthwash, merong ano eh, no? Merong effect. Pag kumakain ka ng ganito, maasim, parang ganon. Hindi, maasim talaga. Parang ayaw magpakain ng may-ari ah. Biglang umasim. Pinitik kasi eh. Kaya hindi maganda yung lasa. <laughs> Mamaya natin kainin. Maasim talaga. Palipasin natin yung ano. Lagay mo natin dyan. Yan, lagay lang natin dyan. Ayan. Mamaya tirahin din natin yung pakwan. Asim talaga.
Kinuha ko lang tong bisikleta natin mga kainags at gusto ko munang magbike-bike ngayon. Medyo maganda yung panahon, hindi mainit. Pero kailangan ko pa munang lagyan ng hangin kasi medyo malambot yung ano eh, yung gulong. Ayan no. Tagal na nitong bike natin na to no. Contract worker pa ako nito way back in 2011 mga kainags. No? Nabili ko lang yan sa kasama ko sa bahay, isang daan niya. Ah, $50. $50 ko nabili. Biro mo, inabot ng mahigit 10 taon ano. Ayan no. Laking tulong din sa akin yan eh. <laughs> Walang pambomba. Kaya alis muna tayo mga kainags ano. Bike-bike muna tayo. Enjoy. Yan. Ay, sarap talaga yung ganito ano. Pa-bike-bike lang. <laughs> Hindi naman hindi mainit. Meron lang akong pupuntahan doon mga kainags ano. Meron akong sisilipin. Kasi nung nakaraang 2 taon, meron tayong ano eh, meron tayong tawag nito yung <laughs> ano ba tawag doon? Yung hiningian nung ano nung prutas na palm. Ano ba tawag doon? Palm, P-U-L-M na prutas, palm. Eh titingnan natin kung hinog na. At pagka hinog na, pwede nang pitikin. Eh magpapaalam tayo sa may-ari. <laughs> Tawang ano eh no, tawang may masamang balak eh no. At sasabihin natin eh, pwede bang makapitik ng mga 5 piraso lang, 5. Pero pagka pinayagan tayo, sabi, pag sinabi, sige pwede, kukuha tayo by 5. <laughs> Sobra. <laughs> Pero pag hindi tayo pinayagan, mga 5 lang yung pipitikin natin. <laughs> Hindi. Tropa natin yung kilala natin yun. Tropa natin yun eh. At although mausok pa rin eh. Alam ko yung wildfire sa Jasper, natapos na eh. Alam ko ah. Tapos ngayon meron na naman ano. Taon-taon na lang, wildfire. Grabe pa naman dito pag nag-wildfire, talagang apektado pati aso eh. Hindi natin masyadong pinapalabas kasi yung ganyang anong klase ng usok eh, pag nalanghap natin yan, delikado sa health natin. Dito na tayo mga kainags ano, sa pupuntahan natin. Dito tayo sa mga mayayaman, mga may kaya sa buhay. Yan. Kita nyo naman yung mga bahay mga kainags, ang lalaki no. Kumpara doon sa bahay natin, sa community natin. Mga bahay dito malalaki na yun, mga modern na.
Yan, oh. Parang Forbes, Makati. Yan, tingnan natin doon. Sana may mga hinog ng ano, no? Palm. Ay, ito, walang bunga. Walang bunga. Tara. Walang bunga, walang bunga yung palm. <laughs> Sayang. Siguro nung alam na nung may-ari na <laughs> kukuha ako eh, kinuha na lahat ng bunga. <laughs> Sabi, kailangan makuha na natin lahat ng bunga. Mahirap na at baka maunahan tayo ng kalbong mandurugas. <laughs> So pambihira. Tara, alis muna tayo. Wala, wala. Bigo, bigo. Failed tayo dito. Ay. <laughs> Nakatunog, nakatunog. Nakatunog yung may-ari. <laughs> Bihira. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Bali, nakausap ko na yun, yung tropa natin na yun, yung may-ari nung palm. Sabi niya kasi, ano, maliliit pa yung bunga. Kaya kanina yung pagpunta natin doon sa bahay niya, hindi natin makita. <laughs> Kasi yung bunga nun maliliit pa. Pero sa ano, sabi niya sa akin, ti-text niya raw ako pagka ano na, pagka hinog na. Punta raw tayo doon, bibigyan niya raw tayo. Yan. At tropa natin yung kabiruan natin yun. Pero mabait yun, <laughs> mabait yun. Tropa natin yun, bibigyan tayo nun. Hintayin lang natin yung text niya. Siguro mga isang buwan, September siguro. Or bago magkatapusan ng September. Meron tayong ano rito mga kainags, ano? Pork ribs. Yan. Magkano ba to? Nabili natin sa Superstore to. Ano, $23, 22.93 pero 23 na yun. So gagawin ko nito, i-bake natin yung kalahati, kakainin natin ngayon without rice, walang rice. Tapos yung kalahati, babaunin natin sa trabaho. Yan, di ba? So kailangan naman natin yan ng protein. Kasi alam niyo naman, iniwasan natin yung mga karne, mga kainags, ano? Pero hindi naman masama kung paminsan-minsan. Pero magtatanong siguro yung iba, gaano kadalas ang minsan? Yeah. <laughs> Hindi ako, iniwasan ko talaga yung mga fats ngayon mga kainags, ano? Alam niyo naman, change lifestyle na tayo. Syempre habang nagkakaedad, eh, nililimitahan na natin yung mga alam natin hindi healthy sa katawan natin. Kasi syempre, mahirap na, di ba? So hanggang nadadagdagan ng ating edad, eh dapat eh nagiging aware tayo sa mga pagkain pinapasok natin sa ating katawan. Pero syempre, pwede pa rin naman tayong kumain basta yung tama lang. Ayan. Ayos, so ibibake ko lang to. Lagyan ko ng asin tsaka paminta. Di ba? Sarap nito. Sandali lang mga kainis, ayusin ko lang ha.
Lagyan lang natin ng asin mga kainags. Ano, kunti lang. Rock salt. Yan. Sarap nito. Ayos. Tapos baligtarin natin. Yan. Tapos binawasan ko na rin ng ano to, ng taba. Yung mga sebo. Kinayod ko to yung sebong mga nandito. Para konti lang yung mga sebong papasok sa katawan natin. Yan. Sarap niya, no? Nako, Panginoon. Tapos paminta. Kuha tayong paminta. Yan. Ianuhan ko lang. Yan, sigurado masarap to. Ayos. Yan. Gagawin natin, bibake lang natin ito mga kainags, ano, para talagang tender. Tender yung baboy <laughs> ribs. Yan. Dali lang, pasok lang natin dito. Ayos. Alright. Kunin na natin ito matapos ang halos 2 oras ang init. Grabe. Kailangan ko pala munang patayin. Hindi ko napatay. Teka muna. <laughs> Off. Yan, <laughs> grabe. Ay, nako, kaya pala ang init pa eh. Nako, mainit. Baka tumulo yung sabaw. Yan, lagyan natin dito. Ay, salamat. Tingnan natin. Pasingawin natin. Yun, oh. Sarap. Amoy pa lang, masarap na, oh. Grabe. Yun. Kita nyo naman, oh. Wow. Woohoo. Panalo. Mainit. <laughs> Yan, oh. Mga kainags, oh. Nako, sarap. Tapos ibubroil ko lang ng konti para magkaroon ng konting kulay. Ah, diba? Ganda niya, no? Dali lang. Balik natin, balik natin. Konting ano lang, broil. Pero bawasan muna natin ang mantika. Yan, yung kanyang taba, cholesterol. Sarap. Yun, oh. Sarap mga kainags, naamoy ko na agad, grabe. Ah, balik natin.
Broil lang natin, konti lang. Broil. Yan. Yung ano lang, ay low. Start. Yun. Tayo natin. Yan, tingnan natin. Yun. Pwede na to, pwede na. Aray, mainit. Yan. Kita nyo naman, no? Pwede na yan. Ganyang kulay, mga kainags, ano? Sarap. Ayos na yan. Nako, Panginoon. Napakasarap. Teka. Ito, babaunin natin ito, mga kainags. Hatiin ko lang. Tapos ito, kakainin natin ngayon. Diba? Tapos tinapay lang. Tapos prutas. Diba? Tapos tubig. Ayos, ayos. Sarap niyan, mga kainags, oh. Tapos meron tayong ano rito, yung kilawin. Kilawing isda din, ano? Yan. So, ano pa kinakain natin? Tapos meron tayong oikos. Yogurt. O, diba? So, ano pang hinihintay natin, mga kainags? Sabay birahin na natin. Kung ano pang, huwag na natin patagalin. Tinapay. Birahin na natin. Nako. Tumatalsik-talsik pa yung mantika, yung juice niya, no? Panginoon. Ayan, mga kainags, oh. Sarap, oh.
Grabe. Sarap. Tender. Sulit. Ha. <laughs> Parang nang-iinggit eh, no? <laughs> Sensya na kayo mga kainags sa maingay ako kumain, ha. Diyan ko na-feel yung pagkain. Pagiging maingay kumain. Yung satisfaction ang sinasabi. Init. Sarap.